Hello everyone! Welcome again to my channel, Yolanda Kitchenomics. Mga ka-kitchen, masarap ngayon ang ating recipe at excited akong i-share sa inyo ang papasarapin nating manok. Itong ating chicken, nilagyan natin ng salt. Of course, marinate muna natin. Lagyan natin ng onion powder. Kung walang onion powder, pwede yung onion na mince, di ba? Tsaka ground black pepper at Spanish paprika. So, ang technique nito para masarap at malinamnam ang ating lulutuin na chicken sa anumang, kahit anumang mga recipe, dapat imamarinate muna natin ito ng mga ilang oras o kaya 30 minutes lang. Ayan, imarinate natin to at ilamas muna natin yan, yung ating nilagay na mga pampasarap dito, pampalasa natin, ano. Then, maglagay rin natin dito ng vinegar, at least 2 tablespoon ng vinegar para mas maganda yung pagkapamarinate nito at hindi gaanong malansa yung ating manok. Then, after 30 minutes na aking pagmarinate, yan, nilagay ko sa isang kawali, no, para lutuin ko dito ng walang mantika. Hindi ako naglalagay ng mantika, mga ka-kitchen, kasi alam naman natin na yung chicken, pag talagang niluluto mo, nagkakaroon ng sariling mantika. Kaya tatakpan lang natin ito at hintayin natin na magkaroon ng sariling mantika o ang sinasabi nating sinangkutsa or isi-sear natin. Ganyan, no? At mapapansin natin at, ayan, siyempre, haluin lang natin ng bahagya yung ating chicken hanggang sa mag golden brown. Ba? At lalabas ng sarili niyang mantika. Ayan. At dito, kaya ito yung aking special na luto dahil naglagay ako dito ng pineapple jam. Itong ating pineapple jam ay pwede tayong gumawa ng sariling atin na pineapple. Lalo na pag marami tayong mga pineapple, pwedeng mag-imbak ng ganyan, no, ma-preserve natin yung ating pineapple at gawin natin ito pangpalasa sa ating mga lutuin chicken, pork, o kahit anong klaseng mga recipe. So actually, sa bahay dahil, ayan, maglagay na tayo ng mga at least yung tansyado lang natin nga ilagay, no? Kasi hindi na ako naglagay ng sugar dito dahil alam naman natin na yung ating pineapple jam ay mayroon na itong matamis na lasa dahil sa asukal, di ba? So ito, ginagawa ko ito mga ka-kitchen dahil gustong-gusto ko yung lasa ng pineapple. So instead na bumili ka pa sa tindahan ng pineapple, why not gumawa ka ng sarili mong pineapple jam at i-preserve mo lang yan para pwedeng pangpalaman, di ba? Pwede rin itong panggamit sa pagluto ng mga sarili mong mga recipe. Ayan, pangpalasa sa paggawa ng adobo. Yan. Ang naglagay rin nga pala ako din ng brown rice vinegar. Kung walang brown rice vinegar, okay lang naman yung mga vinegar na nabibili natin, no? Kaya yung coconut vinegar. Ayan, kasi para lang mabalance yung tamis dahil alaman natin yung ating pineapple jam ay matamis, no? Kaya para hindi siya ganong matamis, mabalanse lang, lagyan ng konting vinegar. So, nadepende lang yan sa inyo. Ayan guys, no? Mga ka-kitchen. So, after na maluto natin ito, ito na yan. Di ba parang meron kang sinasabing hamonada or chicken hamonada, instant, di ba? So, kumbaga, hindi mo na kailangang ibabad ng matagal. I-marinate mo lang yung chicken. Depende sa ilalagay ka lang ng salt, pepper, paprika, ground black pepper, konting vinegar, tapos imamarinate mo na at least 30 to 1 hour. Then, lutuin mo siya na without lagyan ng, wag mong lalagyan ng oil, di ba? Then, yun, pinaka pampalasa mo dito, instead na bumili ka pa sa grocery ng pineapple o pineapple juice, wag na lang. Gumawa ka ng sarili mong pineapple jam at pwede mo na itong gawing pampasarap para sa mga lutuin mo sa chicken. Pwede rin ito sa pork, di ba? O kaya pwede rin pangpalaman yung pineapple jam. So yan, di ba? Napakasarap, asin malasa siya dahil sa namarinate natin yung chicken. Di ba? I hope nagustuhan nyo itong ating recipe today. Don't forget to like, subscribe, and comment. Pa-share din yung ating recipe at I hope you like our recipe today. Until next time, see you! Thank you for watching, guys!